Good morning guys! Today is second day ng Ramadan, no? And start natin, syempre ng umaga natin, paggising kanina. Char. <clears throat> Nagawa ko ng breakfast si tatay. And syempre, susulat ako ng aking kailangan. And nagbabad na ako ng manok dito para gagawa ako ng um, chicken musakan. And kahapon hindi ko nagawa mag-vlogs. Good morning guys! Ayan, um, gagawa tayo ng jelly. Kahapon gumawa ako ng jelly pero hindi siya nag-set. So itatry kong tatlo siya. Kasi nga, jigily pa siya. Hindi pa talaga siya, ano nung... Iba kasi siyang brand. Ako anong brand to? Hindi, hindi ko mabasa yung brand niya. <laughs> So, kasi maliit lang pala siya. Kaya gawin ko is, tatlong packet ko siya guys. And gawin ko siya ng mas maaga para uh, titingnan ko kung magsisit nga talaga siya ng mabil oh, sa tamang oras. So guys, nag-burn out. <laughs> Nag-burn out. Oh my gosh, paano yan? Mafi ko. Mafi kaharaba. Burn out. So guys, against the light ako. Ay, buhay. Burn out siya guys. So magbabalat lang muna ako ng kamatis. Ah, kamatis. Magbalat muna ako ng sibuyas kasi burn out. Lipat muna ako dito. Pag nag-ilaw na mamaya, saka ako lilipat doon. Gawa ko ng sweets. Ngayon, balat muna tayo ng sibuyas. Tapos ilagay ko siya sa, para mag-rest lang siya ba, para lumabas yung kanyang ano, kanyang katas. Kasi pag hiniwa-hiwa ko na kasi ito, yung katas niya guys is masakit sa mata. Kailangan naman kuryente.
Madilim ang aking uh, nakaraan na.
Madilim. Dahil ko na ito dahil. Kala ko na din. Wala kuryente.
May Manila lang ah, may kuryente gali sa una.
Kuryente din yan eh.
Pressure is life. Dasig lang na dali ang
Inshallah madasig. Ako yung may kailangan gawin.
So, gagawa ko ng musakhan today para ano, sa futur and oatmeal soup siguro. Try ko mamaya kung, kung ano yung aking buo. So guys, kahit brown out, eh, kailangan natin ituloy kasi gas naman yung gamit ko dito. Dun sa kusina is ano, um, electric. Kaya hindi ako makaluto dun. So ito lang muna itutuloy ko. Yung dito sa kusina ang dessert. Gagawa tayo nitong cream caramel. So guys, ganun tayo ka-busy, no? So ito na. Madali lang sana ito kung nakaboil na yung tubig natin. Pero dahil brown out until now, boil na natin dito. Buti na lang gas yung gamit ko dito sa kabilang kusina. Um, doon sa kabila kasi electric, kaya hindi ako makaluto doon. Dito lang muna tayo, gagawa ng dessert, saka na tayo gagawa doon sa kabilang kusina pag meron na tayong ilaw. Daming lagayan ng uling. Mm. Ayan, ito yung lagayan ng, ng mga uling para pagpausok nila sa gabi, guys. So ngayon, hindi sila makapagpausok kasi nga fasting sila, bawal yun. Bawal. Busy yun. Hi guys! Ayun! At nag-ilaw na tayo guys. Maliwanag na yung ating buhay. So kanina pa talaga, kanina pa umilaw. Uh, busy lang ako guys. So nakapag uh, gawa na rin ako ng nakapaglaga na ako para sa soup natin. And ma nakapag kakaramelize na rin ako para sa aking uh, musakhan. At syempre nakalaga na ako ng manok. Ayan. And ito para sa aking Caesar salad mamaya. At nakamarinate na rin ako ng pang-ulam namin. At piprituhin ko na lang ngayon. Kasi gutom na guys ng mga person. Ayan, gutom na kami. Lagay ko muna to. Lagay ko lang sa loob ng oven. Maya ko na siya i-blender.
So, habang nagpapainit tayo ng ating ano dyan, magtitimpla muna ako ng kape guys kasi hindi pa ako nakapagkape. Gagawa din ako ng Caesar salad pala. So, ang gagamitin kong mug is ito. Ayan. <laughs> And, gawa ng kape. Gilingin ulo ko guys kay busog, gutom naman ko. Dalawa. Tatlo din. Dalawa at konti. Ay, dalawa at konti. Tapos guys, mayroon ditong uh, chocolate na dessert. Galing kay Pital, galing kay Madam Fatum. Yun ang breakfast ko. Mainit na yung ating kawali. Marami ang mantika guys. <laughs> Tapos natin yung dessert natin kanina. So dito na tayo sa um, kusina natin. Ang kusina kasi na doon sa kabila is kusina ng mga amo. So doon ako gumagawa ng dessert. Dito naman is yung mga may amoy na pagkain. Uy, sarap ng aking kape. Mm. Kaya lang, masyadong mainit. Kunin ko yung dessert. There you go. So guys, so, yan o. Sarap nito guys. Tingnan nyo. Yan. Cupital Cafe. Sa gusto pong mag-order, order na po kayo. Hindi ko alam kung magkano, pero masarap siya guys. Grabe. Mm. Hindi siya matamis masyado. Hindi rin siya nakakaumay kainin. Ginamit na chocolate dito is yung Kinder Egg. Mm. Ay. Sarap. Masarap sa mainit na kape. Mainit yung kawali ko. Gutom na ang mga person guys, kaya kailangan ko na magluto.
So guys, kain tayo. Ayan, tapos na. Oh, di ba? Kain tayo ng malamig na. Malamig na kanin, malamig na manok. Masarap na. Maglagay na tayo ng trash. Ay, kayo pala, maglagay na ng trash. Hindi ko na ano kahapon yung oras. six thirty-five pala yung adan. So guys, ito ay kuba. Ito ang last na luto ko ngayon. At uh, ang iba ay na-serve natin ngayon. Taran! Wala na. Ayan. Prepare ko para sa aking uh, fatire. Na-serve na ni Donna doon kasi mag-aada na. Andito na yung mga pagkain. Hindi ko na ma-videoan kasi marami ng tao. So, okay na siya. Yes. Wala pa sa school.